Ang Philippine Information Agency ay kaisa ng Philippine National AIDS Council at ng Kagawarang Pangkalusugan ng Pilipinas sa paggunita ng World AIDS Day ngayong buwan ng Disyembre. Ilang dekada na ang lumipas, ilang buhay na ang nawala at hanggang ngayon patuloy pa rin ang programa sa pagpapalawig ng kaalaman sa HIV/AIDS. Tuloy-tuloy ang mga medical na pananaliksik, pagpapalawak ng access sa paggamot at pag-iwas at patuloy na pagbibigay ng sapat at tamang impormasyon upang mas mapalawak ang pag-unawa sa virus. Tulad ng iba pang mga social concerns sa bansa, ang pagsugpo sa HIV-related stigma ay nangangailangan din ng whole of the nation approach. Kung kaya't lubos na binibigyang pansin ng aming ahensya ang pangunguna sa Information and Education Committee na ang pangunahing responsibilidad ay ang magbigay ng suportang pangkomunikasyon at ang pagpapalawig ng adbokasya sa mga programa at aktibidad ng PNAC. Ngayong taon at sa mga susunod pa, kami sa Philippine Information Agency ay patuloy ang suporta sa mga nakararanas ng diskriminasyon dahil sa HIV/AIDS. Muli, isang makabuluhang paggunita sa World AIDS Day.